Hi guys! Maayong adlaw kanyang tanan! So ngayon, papunta tayo, papunta dito na pala ako. Pasukin natin ang bahay na kung saan newly renovated. Wow, <laughs> renovated. Pero dito sa labas din nyo naman, ang gulo pa rin dito guys. Oh. Kasi dito pa pa yung mga gamit. Ngayon, papasok tayo kasi ginawa na yung wall sa T V at nakabit na rin yung T V. Tara, pasukin natin. Pero tingnan nyo naman, oh. Nalagay na yung mga kortina. Luma pa yung na kortina. Yung ano, alambre pa po yung lagayan. Pabila na yan ni Sita. Galit na galit si Sita guys kasi yung sofa niya laging binabash kasi colorful kasi. Pero yung color talaga ng sofa namin is color brown talaga. So, nakabit na rin yung ito, ikakabit pa ito dun sa wall, tapos yung computer, so papalitan ng table. Ito namang altar namin, ilalagay po yan namin doon siguro, dun sa may wall siguro or dun sa gilid. So ngayon, ito na yung kaubuan na natapos na siya. So ang pinaka-latest po na nagawa itong wall ng T V. Wow, this is from Ma'am Maymay Flores. Doon ko po siya nabili. So, nilagyan nila temporary itong mga wire na to. Ito kasi dapat itong wire na to, wala na to eh. Dito kasi dapat yung computer. Kaso ang liit po kasi ng sofa na ay ng, ng sala namin. So yung sofa namin is sobrang laki. So pangit. So, hindi magkasya. Dito yung internet namin, pero yung computer namin nandoon. So nakabit na yung T V, nilagyan ng stepfather ko ng ganito. Lagyan pa niya dito ng parang console, ano sa tawag, ng lagayan para mawala itong mga nakalagay na to ng mga wirings and everything. So, pinalitan ni Mama yung red niya na sofa, red and black. Pero yung color talaga ng sofa namin is color brown talaga. Ang ganda pa ng color nito. Ayan no. Mas bagay, di ba, kung wala kaso, yung higa kasi dito yung mga bata, nadudumihan, tapos may nagyosi, na aanuhan, or wala naman na nagyosi dito, wala naman na masyado dito. Yung ano lang talaga, yung putik-putik ng paa, tapos yung tag nito, yung mga pawis-pawis ng mga nahiga dito, kaya nilalagyan ni mama ng cover. Kaso, ang binili naman yung cover, colorful na naman.
Ano man?
At meron tayong inggitera dito, yung kapatid ko. Puntahan natin yung kapatid ko kasi papagawa din siya. Ayan.
Mars!
Yung may kapatid ako dito, inggitera. Tapos,
Ikaw, ikaw, nag-ingon ana, dili ako ha.
ay ako. Kasi nainggit kasi siya guys, kasi yung wall ng T V namin maganda. Kaya, oh, gusto din niya.
Ayun sa dayon ko.
Ay, on muna ko na. Napagawa, ganito kabinet na to.
Mama.
Oh, kay mama pala itong kabinet na to, pinapagawa sita. Tapos ngayon ko lang ito napuntahan. Oh, di ba? Very green.
Uy, si John Div, ana.
Diyan di gumawa nito.
Green, ang tinday ang good.
Sa, si ingon siya.
Kantina di, baka ako talaga, sinungaling talaga yung pamangkin ko.
Baka ako nang gining ano.
So, lagay na po nila ng green green dito. Ayan, mami ni Donna po. So, tingnan, pasukin natin yung bahay nila ni Bimbo, ay ni Manang. Yan ito bahay nila, papagawa din sila guys.
Oh. Dito naman po.
Kailangan ko nila.
Ala, yung color ng bahay mo nang parang Iglesia ni Cristo. Di ba ganito yung color ng ano? Di ba kasi di ba ang ganda ng simbahan ng Iglesia ni Cristo, di ba? Tapos ganito lagi yung color nila. Ayan. Ayan no. Ah, white. There, ano yung color nito?
Ivory, may ako na ano.
Murag ivory white yung color niya. So, anong tawag din color, color ng pintura mo?
Far away blue.
Far away blue. Kaya pag nakita mo siya, parang napaka far away.
Grocery day. Ah.
Ambisyosa. Hala, bayot, may tindahan pala sila dito. Ayan. May grocery sila, ambisyosa. Ganun talaga po naka-abroad na. So, monthly yung sahod. So, kailangan pag isang buwan to na sustento. Magulo din po yung bahay niya. Hindi mo maintindihan. Dito yung table. Andito. Magulo pong bahay namin kasi ganun talaga yung bahay kasi namin eh, before talaga. Maliit lang kasi nila, dito lang din. So, sakto lang hindi magalagay. Nung renovate na siya, ang hirap na tuloy ayusin. Hindi na niya alam kung paano gagawin. Nabutasan na yung doon, napunta na. Ginoo ko, ang gulo-gulo. Yung computer, andito na nakaharap kasi bawal.
Ana nga gikuan man gi diya ba na.
Ah, dito yan siya.
Oh.
Dito di ay.
Duol na sa rep.
Okay naman na. Ay, lang idikit pag-ayo kay ang init. Pero okay naman na dani. Di na lang ang space, oh. Okay naman na siya. Igi, kasi gana lang ka layo. May second floor po kami guys, pero may problema kami sa second floor namin. Papakita ko may anong problema namin. So, yun. Tapos, dito tayo sa bahay naman nila ni Donna at ni Bimbo, na kung saan, dun may computer na sila doon, di ba? Hi, Mami!
Hello, good morning.
Open dito.
Ah.
Ayan naman, yung kapatid ko na mga ambisyosa din, pinturahan din daw sa kanila.
<laughs>
So, bumili na sila ng mga pintura at mga pintura dito.
Ito sa imong mama.
Oo.
Ito sa balkon.
Napinturahan ito sa balay pala.
Ito sa balkon, ah.
So sabi kasi sila ni Bimboy, sa kanila naman daw ang pinturahan ko. So na naka naka first coat na naka ano to, skim coat na to, ipipalis, ipapalis na lang siya after that. Magpipintura na sila. So dito naman tayo pasok. Walang ilaw dito?
Meron.
Sabi ilaw dito.
Tara oh.
Hindi on.
Ayan, yung ilaw dito.
Hindi on.
Ayan naman yung bahay nila guys. Christmas na rin sa kanila. Pasok tayo dito. Oh, di ba? Second floor sila. Dito yung problema dito sa taas, oh. Ito yung sa second floor nila. Comment down kayo ha. Kung ano, akitin natin taas. Ayan, di pa po pakita mo tayo. Hindi pa po siya tapos kasi na-busy kami sa farm. Pero tapos na siya, ang, ang pintura na lang talaga. May kwarto dito, wala nakatira. May kwarto dito na. Baba na tayo, video sa din.
Ha?
Sige, like ka mag-video kasi katul-katul, si kuan-kuan.
Wala na kuan akong kuan na.
So, pababa na po tayo guys. Dito naman tayo, tingnan natin yung itsura nila.
So, lilinisin to dito. Kasi ito, tatanggalin na itong mga yero na to. Kita niyo may mga bakal pa dito. Hindi lang namin talaga ma... Hindi lang namin ma magawa-gawa yung taas talaga yung mga bakal. Yung, lalagyan sana namin ng simento yan dyan.
Ay, panahon.
Yung parang, ano ba? Para dito yung may... Yung tanggalin, malinis to dito. Tapos ito, patag na to dito. Pag natanggal na, malagyan ng, ng ano ba, bubong na maayos. Hindi namin magawa-gawa dahil sa mga wirings na sa taas nga nakalagay doon. So, yun. So, dito naging park na po siya. Ayan po yung parking namin.
Sada no?
Tapos, papakita ko po sa inyo yung swimming pool namin. Fish pond na po siya. Ito po yung swimming pool namin. Tingnan nyo.
Diya man gilimpyuhan ang kanang pictures oh.
Lahat po ng fake grass namin, kaya ang linis na po ng fake grass ninyo. Ang dumi kasi ng fake grass na yan. Nilinis yan lahat at dito yan siya nilinis lahat sa swimming pool. Kaya yung pool namin, lumulutang yung mga fake grass. So, yun lang guys. So, malapit na matapos. <laughs> Hindi pa pala. Tapos na yung sa amin. Yung sa kanila, yung tatapusin pa. So, maraming maraming salamat for watching guys. Balik na kami dun sa farm kasi mag-edit pa kami ng mga videos. Thank you so much for watching and God bless you all.